Kumuha ng mga taga-subaybay sa social media, YouTube at Medium. Mangyaring sundan ako para sa mas nakakatuwang sinaliksik na mga artikulo. Gustong-gusto kong subaybayan ang iba na may mahusay na nilalaman at gusto kong subaybayan ang iba na may katulad na mahusay na nilalaman. Siguraduhin tamasahin ang mga tips sa ibaba at good luck. Ang pagsunod para sa mga taktika sa pagsunod ay maaaring makapagban sa iyo mula sa Medium, kaya hindi ko ito inirerekomenda. Narito ang ilang mga diskarte upang matulungan kang makakuha ng higit pang mga tagasunod sa social media. Lumikha ng mataas na kalidad na nilalaman. Patuloy na lumikha at magbahagi ng dekalidad na nilalaman na sumasalamin sa isang nakatarget na madla. Hikayatin nito ang iyong mga kasalukuyang tagasubaybay na makisali sa iyong nilalaman at ibahagi ito sa kanilang mga tagasunod. Gumamit ng mga kaugnay na hashtag. Nakakatulong ito sa mga tao na matuklasan ang iyong nilalaman at makakuha ng higit na kakayahang makita online. Makipag-ugnayan sa iyong mga tagasunod. Tumugon sa mga komento at mensahe mula sa iyong mga tagasubaybay. Makipag-ugnayan sa nilalaman sa pamamagitan ng pag-like, pagkomento, pagpalakpak, at pagbabahagi ng mga artikulo. Hikayatin ang mga tao na ipalaganap ang balita tungkol sa iyong mga artikulo. Makipagtulungan sa iba. Makipagtulungan sa iba pang mga account sa iyong angkop na lugar o industriya upang maabot ang mas malawak na madla. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng pag-post ng bisita, paglahok sa magkasanib na mga giveaway o paglikha ng nilalaman. I-promote ang iyong account. I-promote ang iyong mga social media account sa iba pang mga platform, tulad ng sa iyong listahan ng email. Ang pasensya ay susi. Ang pagbuo ng isang malakas na sumusunod ay nangangailangan ng oras at pagsisikap. Manatiling pare-pareho at tumuon sa pagbibigay ng halaga sa iyong madla.